Hello guys! Andito na naman. Gulay na naman tayo guys. Ano ito? Palang. Palang. What is palang? Sigarilyas. Sigarilyas guys, mag-ano ako. Alam mo yung luto? Luto ng Ilocano. Buridibod. Buridibod. Ilocano lang po ang nakakaalam nun. Buridibod. Kasi, ang mga ano, buridibod, dinengdeng, pakbet, yan talaga yan. Abraw. Yan. Kaya tinawag siyang buridibod. Ano yan guys? Yung more on ganito. Kamote. More on kamote. Yung sabaw niya is, dudurugin mo yung ano, maglalaga ka ng, maglalaga ka. Painit kang tubig, magpakulo. Ito ilalagay mo. Palalambutin mo. Siyempre, slice mo, wag tong buo ha. Balatan mo, slice mo, hiwa-hiwa. Hiwa-hiwa. Yon. Ilalagay mo ngayon sa kumukulong tubig. Or hindi mo na, kung magpapakulo ka man ng tubig, isasabay mo na rin to para lumambot. At ito guys, kapag lumambot na yung nahiwa mong kamote, yon, dudurugin mo siya. Durugin hanggang sa magiging parang powder, kumbaga. Siyempre, basa siya. Yung nadurog mo na lahat. Ganun. Yung wala na siyang buo-buo. Kasi guys, yun yung magiging sabaw niya. Oh, yun ang magiging sabaw ng gulay na to. Kapag nadurog mo to, durugin mo hanggang sa pitpitin mo. Hanggang sa pipi na pipi na pwede na siyang parang potato mash, ganon. Na ano siya, yung hindi mo na ngunguyain. Kasi guys, ito yung pangsasabaw natin. Siya yung kamote na sabaw. Siya yun. Kasi hindi yung tatawagin na buridibod kung hindi siya kamote. Siya ang pinakasabaw nyo, yung kamote. Yan. Ito, hiwa-hiwain ko to. Maliliit. Tapos, ito siya. Yan. Kahit ito guys, pwede na to. Nahalo niya. Kahit ito, pwede na to. Kahit wala ng talong. Kahit wala ng ampalaya. Kahit ito, pwede na. Or kahit ito na, pwede na. Or kahit ito, pwede na. O, para marami guys, ihalo mo na lahat. O, di ba? O, kaya sana masarap ang luto ko mamaya. Pero, talagang, ay, oo nga pala, wala akong sahog guys.
Nay.
Ah! Oh my God, nagbigay. May nagbigay na naman dito. Wow, sarap. Oh, thank you.
Oh. Binigay, guys. Ano ba to? Parang bangus. Parang tinola. Meron siyang yung gulay na yung galing Baguio, pechay Baguio, umbok. Yun. Umbok. Yun ang alam kong pechay Baguio. Okay. Dami, ah. Dami binigay, ah. Okay, guys. Mamaya, papakita. Ay, ito, ito, hindi ko na, ano. Kasi wala akong hipon. Pero pwede rin to. Pero mas the best yung hipon na nasa, yung may halo, kunti, maliliit lang yun, pero the best na pangisahog. Hipon. Yan. Ito, dalagang bukid. Dalagang bukid. Kasi kung meron ng hipon, tama na yun. Okay na yun. Nasahog. The best. Eh, kaso wala akong hipon, kaya bumili ako ng dalagang bukid. Yeah. Okay. Okay, bye guys!